Dapat tama sa isip at sa salita, dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Sama-sama natin itama ang mali, nang ang bayan natin makabangon muli. Dapat tama.
Dalawang araw na pong hindi sumisipo sa sortie ng United Nationalist Alliance ang tatlong common candidates nila ng administrasyon. Kaya naman nagbabala na si Vice President Jejomar Binay.
Tulad sa proclamation rally sa Cebu, wala pa rin sa Bohol sortie ng United Nationalist Alliance o UNA ang kanilang mga guest candidate na sina re-electionist Senators Loren Legarda at Chiz Escudero at si dating M T R C B Chair Grace Poe na pawang dumalo sa sortie ng Team Pinoy sa Batangas. Kaya naman ayon mismo kay Vice President Jejomar Binay na chairman ng UNA, kakausapin na raw ng UNA Executive Committee ang tatlo. Ayon sa UNA candidate na si Migz Zubiri, nagkasundo na raw ang kanila execom na huwag payagan ang hiling ni Escudero na makapangampanya sa pamamagitan ng video conference o ng proxy.
Paano ba? Eh kasi yung uh, usapan natin eh kayo eh one, guest candidate. Second, eh sasama kayo paminsan-minsan sa sorties namin. Eh, kung ano ba reaksyon nila batay dun sa usapan sa amin, okay na lang, siguro dapat namin pa. Hindi namin yung kaya pa desisyonan yun. Sila ang uh, nakalagay diyan para dumusisyon.
Si Binay at si Senate President Juan Ponce Enrile ang umalalay sa Bohol sortie ng kanilang mga kandidatong sina Zubiri, Mitos Magsaysay, Ernesto Maceda, Gringo Honasan, Richard Gordon, Jack Enrile, Tingting Cojuangco at Nancy Binay. May hiwalay naman lakad sa Sultan Kudarat si J V Ejercito, kaya di na nakasama sa pag-iikot hindi lang sa Grand Rally sa Tagbilaran, kundi pati na sa sortie sa mga bayan ng Calape at Balalihan, kung saan nagpasaring si Binay sa Administration Coalition.
Sabi nila, ikaw darating halalan ay labanan ng black and white. Kailan ba naging issue ang kulay? Bakit nila gusto maging twelve zero? Sila lang ba ang marunong? Sila lang ba may kaalaman?
Nauna nang sinabi ng palasyo na hindi kulay ng balat ang pinatutungkulan ng black and white, kundi ang pagkakaiba raw ng pinaglalaban ng mga grupo. Nagsimba rin sa bayan ng Loon ang UNA. Pero sa pagpunta rito, nakasabay naman nila ang Special Barangay Assembly ng Provincial Chairman ng Liberal Party sa Bohol, kung saan namigay ng bigas at application form sa mga residente para raw sa health program nito. Matagal na raw kasi itong nakaschedule, bagay na ipinagkibit-balikat na lang ng UNA.
Hindi, hindi, man, hindi namin alam kung mayroong rally kay ano kay Binay anong sa una. Kasi yung schedule namin naka-schedule na. Walang bahid politika yung ano namin, yung asembleya namin.
Sherrie Ann Torres, G M A News.